Ilang mga buhay ng ating kababayan ang gumuho matapos ang nangyaring magnitude 7.4 na lindol sa Davao Oriental. Maraming ari-arian din ang nawala at nawasak bunsod ng nangyaring paglindol. Ang buong kwento, alamin natin sa report ni Jap Regala.
Ilang pangarap na pinaghirapan, matagal na pinag-ipunan, dahan-dahang binuo, ngunit sa isang iglap lang, gumuho.
Magnitude 7.4 na lindol ang tumama dito sa Davao Oriental nitong Biyernes. At ngayon, baka sa bawat gumuhong tahanan ang iniwang pinsala ng kalikasan. Hindi lang sa mga pader na bumagsak, kundi maging sa mga pangarap na bunga ng ilang taong pagsusumikap.
Sa Barangay Isidro sa Manay, kasabay ng pagguho ng kanilang mga bahay, naglaho rin ang kinabukasang pinangarap ni Nanay Pepina at Kagawad Maribel.
Matulala, takot na takot po.
Talagang na-trauma talaga kami, sir. 10 years pinag-ipunan namin para makaano kami ng bahay. And then pag ganito ang nangyari.
Lubos naman ang pasasalamat ni Nanay Evangeline nang mailigtas ng anak ang kanyang apo na natutulog noong tumama ang lindol.
Ang kwan lang kanang kintay nga nakagawas siya, nasulod unta ang buntis nga kuan naman ning balay, ugmo na niyang kigukuha ang bata, nagantos ko ang buntis nga para makagawas siya. Pagkagawas niya, malang gyapon na urot nang magtumpad ning balaya nila. Nagpasalamat mi sa Ginoo nga nakagawas ang buntis og ang iyang anak.
Si Lolo Ezekiel, isa sa malubhang nasugatan. Ayon sa kanyang apo na si Teacher Sheila, mag-isa ang kanyang lolo sa kanilang bahay nang mangyari ang pag-uga ng lupa.
Sinave ko muna lahat ng mga bata ko doon. After po, may isang kapitbahay po kami pumunta sa akin telling me na yung lolo ko daw po is dugo-duguan na po. So agad na po akong pumunta sa bahay para i-check siya. Then nagmotor na lang po kami dito kasi nasa bukid po kami. Wala po kami dito sa central po talaga ng Manay. So, kailangan po namin siya agad kasi po puno na po ng dugo yung mukha niya. Kailangan na po talaga siyang dalhin dito sa ospital.
Hindi na rin mapakikinabangan pa ang bahay ng magpinsang sina Bernardita Pingot at Purita matapos bumagsak ang magkabilaang pader nito.
Kuan, lisod nga kahimtang baka nang ang iyang lawas daghang sakit ay samad. Gitambakan og kuan kanang pader. Linog na tambakan siya, muna iyak siya, tabang tabang sa tabang sa tabang sa mo.
Ang mga silingan ang nakatabang.
Kalunos-lunos din ang sinapit ng barangay hall ng San Isidro. Humigit kumulang 2 buwan pa lang kasi nang maitayo ito, ngunit tila hindi na rin mapakikinabangan.
Sa harap ng iba't ibang kalamidad na nararanasan ng ating bansa, mulit-muli nating pinatutunayan na kahit anong sakuna ay hindi kayang patumbahin ang tibay at lakas ng loob na mayroon ang mga Pilipino. At sa pagbangon ng ating mga kababayan, kaisa ang gobyerno sa pag-asang muling maitatayo ang kanilang mga gumuho. Hindi lang mga bahay, kundi maging kinabukasan ng mga mamamayan. Mula rito sa Davao Oriental, kasama sina Wilson Latumbo at John Paul Mameng, ako si Jap Regala, Congress TV.